Unsa kay tuyo ni Maria sa kuha no nganong pagtuon mo kunya buntag sayo pa man kaayo? Kulbaan man ko. Ako lang susihon bi aron makabalo ko kung sa tuyo gyud niya sa kuha. Lingaw man ilang balay. Nagmata na ba kaning bayhana ni? Bisag magpapukaw pa ni sa kuha ba? <laughs> Sudlon sa kwarto bi.
Wala pa man gihapon si Dudong Pawix. May untag nadawat niya nga akong text kagabi ino nga panion ako siya kay manglakaw mi karon.
Abre man ilang balay. Asa ka siya no? Ayo!
Uy, naa si Dudong Pawix oh.
Ayo! Maria!
Uy, Dudong Pawix! Dali, dali. Ayo-ayo din ha.
Oy Maria! May buntag diha. Panhi man lagi ko nimo sayo lagi.
Oh, gipanhigay ta kag sayo no kay moadto tag Digos karon padribon ta ka.
Ha? Drive ko nimo? Sihan mo Maria.
Oy, ayos tanaw-tanaw din ha. Mag-drive kag motor ba?
<laughs> Abi na kung ikaw akong driver Maria ba?
Paghilom diha. Sige na uli na dito. Kaligo pagkahuman, magbalon ka ha kay magbalon pug ko.
Ah, grabe po ka Maria oy. Magbalon jud. Mura man tag estudyante ana, ikaw ba kuripot ka kaayo? Bag-o biya kang sweldo ha?
Kuripot sa imong mata. Sige na uli na dito. Pagbalon jud ha kay para sudan na lang atong paliton.
Balon Japon. Di ko magbalon oy, dito ta sa inasal unya mga on kay under rice ba? Nya. Balik na ko ron taon.
<laughs> To na ni uli na oh. Maligo na pud ko kay dali ra biya kay mahuman og ligo. Tag sa kabalde ra iligo ato. Ang wala man si Dudong Pawix. Ready na ba yung unta ko?
Maria, ready na ka?
Uy!
Ha, nakahiram kong helmet sa kusilingan oh. Murag yung tagkupol ani ba? Awang helmet oh.
Dudong Pawix, maayo kay na naka. Wait lang. Kadali na lang, mang lipstick na lang ko human okay na. Ready. Ha? Wait lang ha.
A few moments later.
Maria, pagdali na diha.
Sama na siya. Uy, uy, tara. Alin na, ready na ko. Oh.
Tara.
Yes, karon no, kay palakaw namin ni Dudong Pawix, padulong mi og Digos. See you, Digos! Happy araw ng Digos.
Karon nagpaabot na si Maria diri oh.
Abot ang soldier kapatid ng gutuma. May gani na ako'y kauban nga kusog kay mang libre ba. Salamat kay sa libre ha. Mao pay gipa-drive, mao pay gipa-libre.
Gutom na kayo, ika labing-walo ka man.
Gani.
Dugay kayo.
<laughs> Mm. Pasa manok eh. <laughs>
Ah.
Mm.
Mm. Ami.
Ami kayo ah. Mm. Mm.